Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. West 4th seed Los Angeles Lakers laban sa East 8 seed Orlando Magic. Ito ang unang game sa 4 straight road games ng Lakers. 0-4 to start the game si Luka Doncic. Ganun pa man, matapos ang magkakasunod na free throw ay nakuha niya rin nga kaagad ang kanyang rhythm at nakapagtala pa din siya ng 11 straight points. Subalit team effort nga ang pinapakita ng Orlando Magic at hindi din sila nagpapaiwan sa game na ito. End of first quarter ay baon ng Lakers ang 4-point lead sa score na 30-26. Sa second quarter naman, habang nakaupo si Luka ay gumawa ng 7-0 run ng Magic at nabawi nila ang lamang. Matapos sa gumawa ng 5-point lead ng Orlando Magic ay sumagot din ng Lakers ng kanilang 11-0 run. Solid din ang behind the back pass na ito ni Austin Reaves para kay LeBron James. Tuloy pa din nga ang mainit na performance si Luka at nananatiling dikit ang game na ito. By halftime, ang score ay 60-58. 2-point lead para sa Lakers. 21 points, 3 rebounds and 3 assists na din si Luka Doncic. 14 points, 6 rebounds sa LeBron James at 8 points, 4 assists si Austin Reaves. Sa Magic naman ay 18 points na din si Paolo Banchero at 12 points, 4 rebounds naman si Franz Wagner. Almost identical lang nga ang shooting percentages ng dalawang team na ito. Nakakalamang lang nga ang Lakers sa free throw made and attempt so far sa game na ito. Sa third quarter naman ay nagpaulan na nga ng 3 points ang Orlando Magic at nabuo nila ang 16-point lead. Halos hindi na naman maramdaman ang depensa ng Lakers sa quarter na ito at nakikita nga ito sa score, mga kaibigan. May 92 points na kagad ng Magic at na-outscore nila ang Lakers 34-18 sa third quarter lang. Bad defense plus bad offense equals tambak nga, mga kaibigan. Sa fourth quarter ay bahagyang naibaba ng Lakers ang lamang sa single digit, subalit hindi nga nila mapigilan ang duo ni Franz Wagner at Paolo Banchero at gumawa ito na mahigit 55 points combined upang ibigay sa Lakers ang pangatlong sunod na talo nito. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Milwaukee Bucks. Bad news nga para sa kanila dahil ang kanilang backup center Jericho Sims na nakuha nila mula sa isang trade sa New York Knicks at naglalaro ng 15 minutes per game para sa kanila ngayong season ay nagtamo pa nga ng injury at sumailalim sa isang surgery sa kanyang daliri. Malaking bagay nga ang 15 minutes per game na ito dahil bukod sa nakakapagpahinga si Giannis dahil dito, out pa nga, mga kaibigan, ng kanilang backup big Bobby Portis Jr. matapos sa masuspinde ng 25 games dahil sa paggamit ng bawal na gamot. Malaki din nga ito para sa Milwaukee Bucks dahil imbis nga na makapagpahinga si Giannis bago sumapit ang playoffs ay mababawasan pa nga, mga kaibigan, ang kanyang pahinga dahil sa injury na ito ng kanyang kakampi. Isa pa ay ang Bucks ngayon ay one game behind lamang sa number 4 seed Indiana Pacers at alam naman natin kung gaano nga kahalaga ang home court advantage tuwing playoffs. Ganun pa man, inaasahan nga na makakabalik si Jericho Sims after 4 weeks just in time for playoffs, mga kaibigan. Ang Bucks ay may 12 games remaining pa sa season na ito, including ang game nila maya-maya lamang laban sa Phoenix Suns. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?